Ikalabintatlong istasyon, Si Hesus ay inilibing. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Bago magtakip silim, dumating ang isang mayamang taga-Arimatea na ang ngalay Jose. Siya'y alagad din ni Jesus. Lumapit siya kay Pilato at hiningi ang bangkay ni Jesus. Iniutos naman ni Pilato na ibigay ito sa kanya. Kaya't kinuha ni Jose ang bangkay at binalot ng bagong kayong lino. Pagkatapos, iginulong niya sa pintuan nito ang isang malaking bato, saka umalis.
Mula sa ating ebanghelyo, narinig natin na may isang mayamang taga-Arimathea na nagngangalang Jose ang lumapit kay Poncio Pilato at hiningi ang katawan ni Jesus upang ihimlay ito sa kanyang sariling libingan. Malalim po ang tama sa akin itong ginawa ni Jose sa ating Panginoon. Hindi siya nag-atubili na ibigay kay Jesus ang kanyang sariling himlayan. Naging isang hamon para sa akin itong ginawa ni Jose. Ano kaya ang maaari kong ibigay sa Panginoon para maging kanyang himlayan? Hindi niya na kailangan ng libingang bato. Saan kaya niya gustong humimlay? Mula po sa aklat na Isaiah, mababasa natin ang sagot ng Panginoon. Ang aking trono ay ang kalangitan, at ang daigdig ang aking tuntungan. Sa lahat ng bagay ako ang may likha. Anong klaseng tirahan ang gagawin mo para sa akin? Ako'y nalulugod sa mga taong nagpapakumbaba at nagsisipagsisi, sa mga may takot at sa utos ko'y sumusunod. Mga kapatid, ang nais pala ng Panginoon na kanyang maging himlayan ay ang taong nagpapakumbaba at nagsisisi sa mga kasalanan. Yaong may takot sa kanya at sa utos niya'y sumusunod.
Noon pa man ay hinangad ko na rin na manahan sa akin si Lord. Kaya lamang naisip ko, ayaw yata ni Lord sa akin dahil hindi man lang siya nagpaparamdam. Pag may problema ako, kine-question ko siya at sinisisi. Noon, mapagmataas din ako. Nangiisnab din ako. Pag wala akong gusto sa'yo, hindi kita kikibuin. Hindi ko inaamin ang aking mga mali at kasalanan. Tingin ko sa sarili ko, ako lagi ang tama at sila ang mali. Nagsisimba ako. Kaya lang paglabas ko ng simbahan, hindi ko nakasama ang Diyos. Binabalewala ko ang mga salita ng Diyos na narinig ko sa loob ng simbahan. Hindi ako sumusunod sa kanyang utos ng pagmamahal at pagtulong sa kapwa. Oo, wala ang Diyos sa akin. Hindi dahil ayaw niyang manahan sa akin, kundi dahil marumi ang aking puso at hindi karapat-dapat maging kanyang tahanan. Sa tulong ng aking mga kapatid sa pananampalataya, natutunan kong maglinis ng aking sarili. Unti-unti, natutunan ko kung paano magpakumbaba. Natuto din akong umamin sa aking mga kasalanan at humingi ng patawad. Natuto rin akong magpatawad. Nagawa ko pong maging matulungin at mapagmahal sa kapwa. Hindi po ako banal. Meron pa rin akong maraming mga pagkukulang. Ngunit napakabait po ni Lord. Unti-unti na rin niyang pinaparamdam sa akin ang kanyang presensya sa aking buhay. Ang sarap talaga pagkasama natin si Lord. Mga kapatid, sikapin nating linisin ang ating sarili upang maging karapat-dapat na himlayan ng ating Panginoon. Upang ang nangyari sa libingan ni Jose Arimathea ay mangyari din sa atin. Sapagkat hindi po nananatiling himlayan lamang ang libingang bato ni Jose ng Arimathea. Ang kanyang libingang bato ay ginawa ng Panginoon na dakilang lugar ng kanyang muling pagkabuhay para sa katubusan ng lahat.
Panginoong Hesus, binigyan ng kahulugan at pag-asa ng iyong libing ang aming libing. Salamat sa iyo, naging isang mapayapang pamamahinga ito sa kandungan ng inang lupa na naghihintay ng isang masayang pagising sa pagdating ng bukang liwayway ng muling pagkabuhay na wawasak sa mga tanikala ng kamatayan magpakailanman. Amen.